Ayan, hello. Magluto tayo ng ano, tinuliang manok. Ay, tinulang manok pala. Ayan ang lulutuin natin. Tapos, ayan. Ayan. Ayan ang halo natin, papaya. Yan talaga ang original ng halo ng tinulang manok. Tapos, ayun. Pechay. Haluan ko ng pechay. Gusto ko yan eh. Sarap. And then, etong iba, piprito ko. Tapos, ito yung balat. Piprito ko rin yan yung bilat. Ay, bilat! <laughs> Balat! <laughs> Tawa kasi sila, natawa kasi tuloy, nadulas yung bibig ko. Balat! <laughs> Yan yung balat. Tapos, yun naman yung ating sinalang na yung, kasi pag nagluto ako ng tinola, pinakuluan lang, di ako nagigisa. Ito naman, ayan. Luya, at ano lang yan, tanglad. Ayan, mamaya, pag naluto na, pipicturean ko na lang ulit. Bye-bye!